Hunyo twenty-one, nandito po tayo sa Barangay Cardinal. Alas sais po ng umaga. At nakikita po natin yung umaandar na bombang patubig. At po makakapanayam yung pong nagpapatubig na magsasaka. Ito po. Ayan. Magandang umaga, kuya.
Magandang umaga rin po.
Ah, ano po pangalan ninyo, kuya?
Alan, Agustin.
Alan Agustin. Opo. Kaya, kailan po kayo nagsimulang magpatubig?
Ngayon po, ngayon.
Ngayon.
Opo, papaandar ko lang.
Opo. Ah, gaano kalawak po ba itong uh, patutubigan ninyo?
nine thousand po ito.
nine thousand square meter.
Uh,
Ooh. So, mga ilang araw ang uh, gagawin mong pagpapatubig?
mga isang linggo pong mahigit yan.
Isang linggo mahigit.
Opo. Mahigit isang linggo.
Dire-diretso po ba yan?
Diretso po yan. Magpapatay lang yan pagka mag-aano ng langis, maglalagay.
Maglalagay ng langis.
Oo.
Opo. Eh di, ito, babantayan po ninyo, maglalamay kayo.
Babantayan po yan, obligado.
Obligado.
Para
Kasi baka ma maubusan na lang ng gasolina.
uh, maubusan ng kurudo, mamatay.
Krudo. Sa tansya po ninyo, mga ilang litro ang ubusin po ninyo para matapos ang pagpapatubig?
Eh, siguro po mga tatlong ano yan, mga sixty liters, ganon.
sixty liters.
Oo.
Ito po ang uh, unang pagpapatubig ninyo.
Oo, ngayon pa lang.
Opo. Eh, susunod, kailan?
Eh, hanggang sa matapos po ito, pagka nakatanim na, tigil muna ng konti. Tapos pagka natutuyo na naman, papatubigan na naman.
Nandito naman tayo sa katabing uh, bukirin. Meron din pong nagpapatubig at inaararo na. Ano, yung uh, isang pitak. Magandang umaga, kuya.
Magandang umaga po, sir.
Uh, ano po pangalan niyo, kuya?
Uh, Benedict Balneg po.
Opo. Ah, uh, ilang araw na po kayong nagpapatubig?
Panglimang araw na po. At saka apat na gabi.
Limang <laughs> araw, apat na gabi.
Opo.
Gaano kalawak po ba itong patutubigan nyo?
Is, eh, ko, kulang-kulang na isang hektarya po.
Kulang-kulang na isang hektarya.
Opo.
E di mga ilang araw pa kayo na magpapatubig?
Hanggang siguro sa Lunes po.
Hanggang sa Lunes.
Oo, ta Martes ang patanim ko eh.
O nakakailang uh, krudo na po kayo ngayon?
Dala, uh, dalawang container na po at saka kwan, isang libong gasolina.
Ah, dalawa po ang bomba nyo.
Opo.
Nasa dulo, isa.
Opo, yan sa dulo.
E di kung hanggang Lunes pa kayo, mga ilan pa ang idadagdag nyo sa krudo?
Baka kuwan pa po, itong isa pa baka eh, diesel eh, isang container pa yan. At saka doon sa kabila eh, mga isang galon siguro na ano, pa, six liters gano'n.
Opo. At nakita ko po, inaagad niyo po yung isang uh, pitak, maski tuyo pa yung dulo.
Opo, para <laughs> maagad yung tubig na para hindi na lulusot na kuwan. Sa,
Hindi na, baka lumubog agad.
oo, kaya inaagad.
<laughs> Nabalita niyo po ba na magbibigay daw ng uh, pampakrudo ang N I A? Tama po ba yun?
Opo yata, o, sabi naman nila po mag, magbibigay.
Pampakrudo.
Opo.
Opo. Ito po ba nga tinatrabaho niyo, inyo o kabayan mo?
Kay bayaw ko po, yung si Reggie Gintalan.
Ah, nailista na ba siya ng N I A?
Opo, opo.
Kuya, baka meron kayong nais uh, sabihin o ipakiusap sa N I A.
Uh, sana po ibigay na yung ano, pang, pa, pangkrodo namin dito po. Pa, para may meron na kaming pangbiling krodo at saka mga gasolina.
Ay. Opo. O, sige po, maraming salamat, kuya.
Thank you po, thank you.